Ayun mga guys, dumating na kami. Ito na, umatras na yung barko para makadaong na kami. So yung mga barko din na paalis na rin, nagkakarga din ng mga truck. Ayan o. Ayan, nakatambay na yung truck oh. Biyaheng pa naman yan, biyaheng Calapan. Itong barko. Ayan oh. Ayan mga guys, paunti-unti na kami dumidikit oh. Ayan, thank you sa kay Lord. Nakarating kami ng matiwasay. Ayan mga guys. Dito, ayan yung mga panyan dito guys. Kumbaga, inuman. At pwede kayo uminom dito. At pwede din kayo mag-request ng kanta. Okay guys, samahan niyo kami sa aming pagbaba. Ayan mga guys, pababa na kami. Ayan. Nasa huli lang ako kasi medyo mahaba ang pila. Ayan oh. Napakarami pang tao. Daming pasahero kasi ngayon. Nagbabalikan oh.
Ayan mga guys, oh. Nakapila para kami pagbaba. Ganda ng araw, sikat ng araw, oh. Laking barko to mga guys, oh. Itong Starlight. Ayan, ayan, dumating na may Pascat. Minsan diyan kami nakakasakay sa Pascat mga guys. Ayan, yung parating. Ando yung mga pasahero sa dulo mga guys. Doon pa kami sasakay sa dulo. Ayun mga guys, oh, nakababa na sa wakas. Nakaapak na kami ng <laughs> simento. Thank you Lord. Nakarating kami ng mas safe kami nakakarating sa aming pupuntahan.
Ano nyo muna, Sir Paul? May ano?
Okay, labas na, labas na, Sirik.
Ayan. Ayan mga guys, oh. Yan, papunta na kami ng Maynila. Ganda ng barko. Mabibilis ng mga barko to guys. Ayan, yung mga ibang series kulay blue. Ito mabibilis kasi lagi ako nakakasakay dyan. Kaya lang hindi siya <clears throat> hindi diretsuhan. Ang biyahe niya ay Batangas to Calapan lang itong barko to. Ganda yung sikat ng araw mga guys, oh. Magandang biyahe namin ngayon kasi hindi siya maalon. Tahimik ang dagat. Hindi kagaya ng pag-uwi namin, na pag-uwi ko nung nakarang linggo.
Eh, nung 27, malakas ang alon. Kahit dito sumasampa yung mga tubig dito. Tingnan mo yung mga kahoy. Ayan sa gilid-gilid sa kaya, no? Kasi malalakas ang hampas ng alon dito nung nakaraang linggo. Kasi di ba may mga bagyo. Ito yung port nila. Yung mga kulay blue. Sa mga walk-in dyan dumadaan. Kahit kami kung minsan dyan din kami pumapasok. Pagka halimbawa December, pag may pit, dyan kami pumapasok. Yung minsan dito din kami sakay diretso sa inspection lang. Tapos diretso sakay. Yan yung mga series. Ayan yung aming series na sasakyan mga guys. Nahuli siya lumabas. Paalis na rin yan. Ayan. Malalim kasi. Ayan. Ganda. Dami mga bus oh, naka-standby pa. Diyan, ganda dyan sa loob mga guys. Oh. Saka may meron diyang bilihan na grocery yung, ang tawag dito, yung dali ata yun. Ayan. Ayan, ang ganda. Ayan, papasok ko dyan. Entrance. Diyan sa entrance. Ayan.
Yung sasakay naman kami ng bus, papunta naman doon sa kanila motor pool kasi ang series guys, napakahigpit yan kasi pagka kuan, pag galing ka sa biyahe, dadaan ka muna sa motor pool para i-check nila yung mga makina kung kondisyon bago palabasin uli yan. Kaya mamaya makikita nyo yan doon. Ito yung aming sasakyan mga guys. Ayan. Yan po. Medyo malayo kasi dapat may mga exit-exit dapat dito eh. Kailangan diretso ka talaga sa dulo. Ayan. Ayan, nakapila yung mga pasahero dito. Mga guys, oh, nagkasalubong na naman kami. Mahaba ang pila. Andun pa sa dulo kasi yung kanto namin. Saka, parang bumalik na rin kami <laughs> kasi namin ng gamit. Dinadaanan kasi. Magkasalubong lang. Umikot lang kami. Dito maluwag na rin. Ito pa sa dulo yung sa amin. Ayan. Akyat na tayo. Dito na tayo. Ayan. Guys, yung aming mga sinakyan na series, oh, ayan, yung kulay dilaw. Nagbaba na ng mga saging galing probinsya. Ngayon, paalis na kami. Kasi tapos na rin isinik yung sasakyan nila, yung bus nila. Kaya aalis na rin kami, binaba na nila yung mga saging. Okay guys, hanggang dito na lang muna at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa akin sa pagbablog ni Papa Lon. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!